What's up, what's up mga kaunos manos? So, for our today's video, tuturuan ko kayo ng isa sa mga technique ng paghigop ng gas. Kasi yung iba ganito ginagawa eh, di ba? Bubuksan nila yung ano nila, lagyan ng gas, tapos ilalagay nila to, lalagay nila, ilalagay nila yan, tapos hinihigop nila pag ganyan, bago isasalin sa bote, di ba? Ginagawa nila, hinihigop nila, ginaganon nila, ginaganon. Maling technique yun. Ngayon tuturuan ko ngayon ngayon ng tama ha, panoorin nyo maigi. Pasok nyo to. Kung magkakasya. Kaso ayaw magkasya eh. Palyado tong hose natin, palitan natin. Tamang proseso, ayan ha. Nagpalit lang tayo ng hose kasi may stopper, hindi kasya eh. So, pagka... Hoy, mashoot ka. Pisti ka, ayaw mashoot eh. Ayan. So, pag napasok na yan, wag nyo, wag nyo hihigupin na gaganunin, ha? Ganito, ipasok nyo yung bote. Yan, di ba? Tapos, tsaka nyo gaganitohin, no? Kita nyo? Oh. Kita nyo? Ayan, oh. Oh. Tingnan nyo, oh.
Guys, adik po yan ah.
Oh. Kita nyo yan, ha?
Ano niya po yan, palusot niya lang po.
Oh, di ba? Kita nyo, yun yung tamang pagnanakaw ng gas. <laughs> Hindi, joke lang. Tamang paghigop. Para hindi malalagyan yung dila mo tsaka yung bibig. Di ba?